Ti nakita tayo nga mangmangan ditoy. Manang! Mayka man ikkan iti sangkabassit nga tulong mo, mangmangan kansa.
Kain tayo.
O, kain ka. Anong ulam mo?
Yung dilis.
Ah, dilis.
Japan.
Oh, daytoy balay na, kabsat, ket waiting shade. Maymaysa na ditoy, kabsat, nga agbibiag. Mangmangan, ket nairana nga limmabasak. Ikkanka, manang, iti sidam.
Oh, sige.
Oh, bibigyan kita ng red egg mo. Tapos meron ka pang bigas. Ayan, oh, bigas. Ano ti, kabsat, iti paglutuan na, iti nga maturugan. Tapos ka nang kumain?
Oh, tapos na.
Tapos na, ate. Oh, teka, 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 tignan natin yung ibibigay ko sa'yo, lahat to. Para sa'yo.
Oh.
Oh, meron kang Skyflakes. Oh, mga yan. O, yan yung bibigay natin kay ate. Konting tulong galing sa Hong Kong. May nagbigay galing Hong Kong. Ayan, oh. Ito po. O, ayan po yung mga kuwan mo. Konting blessing, meron ka pang asukal. Meron ka pang kape. Tapos meron ka pang sardinas. Meron ka pang sardinas, ate, oh. Ayan, lahat sa'yo yan. Oh. Ibigay natin yan sa'yo. Oh, tignan mo, i-kuwan mo, te. Oh. Ganyan mo. Para makita kung ano yung kuwan mo. Oh, yan. Oh, yan, ate, lahat para sa'yo yan, ha?
Oo.
Tulong ko sa'yo. Anong masasabi mo, ate?
Salamat naman sa naisip mo.
Oo. Salamat at may nagbigay ng, may sponsor tayo. Yan, yan yung ulam mo.
Oo.
O, tignan nyo tong bahay niya, mga kapatid. Waiting shade lang to. Tapos dyan siya nagluluto. Ayan, oh. Salamat po yung nagbigay na taga Hong Kong. God bless you. Sana marami pa tayong matutulungan, hindi lang si ate. Ayan, oh, oh. Tingnan niyo yung bahay niya. Dito lang sa tabi ng kalsada. Oh, ayan. Tignan niyo. Oh, yung bahay niya. Yan lang, sa waiting shade. Marami siyang ulam. Kahit papaano, makapagbigay tayo ng konting tulong. Yung sasabi ng kuripot dyan, magbigay kayo at paribibigay natin. Oh. Ayan, pinapak lang si ate. May abasto ka na, ate, isang buwan.